Kaya ko pong binalak ibenta, magpapasimula po ako uling maghanap buhay.
Napakaswerte ni nanay. Nakapulot siya ng gold sa basurahan.
Para makabili po kami ng kariton ng pantindahan namin ng asawa ko.
Sabi na nga nila, nasa basura ang pera.
Pagsimula kami magbuko ulit.
Yan na nga. Ito na nga siguro ang simula niya na para yumahon sa hirap
Salamat po ang marami. Gusto niyo po pupunta po sana ako sa inyo. Pero sabi po ng anak, baka daw po mabenta ko sa inyo.
si nanay. Sana nga ay itong naibenta niyang gold kay Boss Toyo,
Salamat po ako nakapasok ko.
Okay.
sana ay mapalagahan niya. Kasi ang laking pera na to. Sana nanay at hindi na kayo mangangalakal at ito na yung opportunity nyo na maging, at dito na kayo mag magsimula ng business.
Nangangalkal po ako dito sa, ano, sa First Camarilla. Kinakalkal ko po doon sa basura na hindi ko po na-expect kung ano yun. May mga kasama po siya mga basura. Kinalkal ko, akala ko po po, hindi lang po yun eh.
Sana lumago ang iyong pera, nanay.
Ano to? The bronze, bronze.
Buti na lang si Boss Toyo at uh, ang bait niya.
Bronze, yes.
At sinagad niya na rin ang presyo ng gold nyo.
Okay. Hindi ko rin to alam. Ngayon lang ako nakakita nito.
Yan na nga tinitignan ni Boss Toyo.
Sa inyo naman po nakuha to.
Uh, isa po ako nangangalakal po.
Pero akala mo ano lang eh,
Nakuha ko po doon sa kalakal ko.
Nakuha?
Opo, sir.
Wow!
Napulot ko po.
silver lang o ano man, di ba? Pero ganyang kala,
Parang gold to ah.
Salamat po.
kaliit lang kamo. Mahal pala, di ba?
Oh, oh gold na.
one hundred K?
Fine gold oh. Magkano ito binibenta?
Hmm, gusto ko po sana makapagsimula ng pagtitinda. Pwede ko ba po mabenta ng
Oh, di ba? Sabi nila nga nila, ang
Libo?
Point
Text natin. Pero ako ng timbangan.
basura
Medyo ganda-ganda to na ah.
ay may pera. Yan na nga.
Ha? Ha?
So, nakajackpot si nanay.
Ha?
mabibili ko na sana.
Ha?
Yan na nga, pinatimbang, pinakita sa
Makikita mo, nakalagay dito, fine gold.
Oh, nakita ko nga eh. Akala ko kanina bronze.
Oh.
sa
Mm.
Yung kalayuan.
expert na sa mga gold.
Buti hindi na, na, na ano pa sa mga, sa mga
Hindi ko po na may nakapagsabi po sa
Hindi niya alam kasi parang
So, alam din niya kung anong gold
akin, nangalkal lang po namin sa
Mm.
siya,
Ito ah.
Jackpot.
twenty-one karat.
Opo, sir.
Jackpot ka. Mm. Uy.
Oo nga.
ilan?
Yan, thirty-three point something. thirty-three point nine.
Tama nga, ang galing ni Sir Angelo.
Oh. Yan, okay. Alam ko yan kasi nakakuha rin ako recently ng
Mabigat din, ha? Di ba?
Ilang karat yan?
ganyan.
Ilang karat to?
Well, ang ninety-one point something is ilan ba yun? twenty-one?
Papalagay yung timbangan doon. twenty-one.
So, hindi. Uh, ninety-one point something grams.
Yan na nga, binipresyohan na, pero
twenty-one yata yan. Hindi ako nagkakamali.
Tama.
Wait, twenty-one.
twenty-one.
sa I D niya, niya lang, eighty K, pero
twenty-four. twenty-four. Oh, ayun. So, parang
Parang ganun.
ano na yun, di
twenty-one
So, magkano ang halaga, no?
pa sagad.
grams. Uh, roughly, in peso, between, ano, hindi ko, hindi ko, ano, top of my mind lang, yung last na chinek ko yung gold value.
Pero si nanay namangha, di ba? five K lang ang may bibinta niya lang na nasa isip niya, pero
Siguro between one hundred K to one hundred ten K.
ginawang one hundred K ni Boss Toyo.
one hundred K! one hundred K!
Galing mo, Boss Toyo, bait mo.
Pero syempre, hindi ko yung bibili ng one hundred K, five thousand pa rin.
At marami ka na rin natutulungan.
Hindi, joke lang!
na kababayan
Hindi.
Tigay na, tigay na.
natin.
Hindi lang, hindi.
Napakaswerte niya.
one hundred K bentahan ba yon?
Tuloy-tuloy mo lang yan, Boss Toyo, at hanga ako sa'yo, idol.
Ah, ano na yun, yung pag, pag binenta mo sa gold ibig sabihin, kahit sino, pwedeng bumili sa'yo ng ganon. Kahit sino nakakaintindi, pwedeng bilhin sa'yo ganon ganito.
Okay, so, siya, kailangan may kita ko.
Pero, syempre, may shop ka, pwede mo pa siyang taasan.
Pero, galing! one hundred K!
Umiiyak siya!
Ang yaman na ni Nanay! one hundred K! Olo.
Umiiyak siya.
Magkano mo ito ulit binibenta?
Eh, napangiti si nanay, di ba?
Akala ko po, sir, hanggang limang libo lang.
Ah!
Dahil
Babayaran ko na six thousand! Wow!
sa laki ng presyo ng gold niya.
Jackpot! Ang galing, ha? Okay. eighty thousand?
Okay.
Maraming maraming salamat, Sir Angelo.
Thank you. Thank you.
eighty thousand?
You.
Ha? Pwede na ba eighty thousand, Sir Angelo, sa tingin mo?
Yan na nga, mag, uh, ano na sila ng presyo.
Mura.
Mura. Sige, ninety thousand.
Sir, ah, sasabihin ko lang sa inyo kung gusto ko pong magkaroon ng makapagsimula po ako makapagtinda ulit.
At sinabi niya na rin na kung bakit niya ibibinta.
Ah. O sige, huwag na natin tawaran.
Dahil kailangan niya ng
one hundred thousand pesos!
pang business. Yun na nga, yan na, sinagad na ni Boss Toyo.
Ayun! Okay, so maraming maraming salamat, Nay.
Uh, Boss Toyo, good luck. Thank you.
Okay, so
God bless.